Nag-inspeksyon ng pamahalaang lungsod ng Cebu City sa ilang lugar kasunod ng naranasang malawak na pagbaha sa lungsod nitong nakaraang araw. Ilang bahay at estruktura din ang bumigay dahil sa pagbaha. Si Jesse Atienza ng PTV Cebu sa report.
Nakunan pa ng video ang pagbagsak ng bahay na ito. Bumigay ang estruktura matapos lumambot ang lupa dahil sa patuloy na pag-ulan sa mga nagdaang araw sa Metro Cebu. Maswerteng walang nasawi o nasaktan sa pangyayari. Samantala, dahil pa rin sa pag-ulan, bumigay ang bahagi ng kalsadang ito sa Barangay Santo Niño. Katabi mismo ang kalsada sa isang gusaling itinatayo. Wala ring naiulat na nasaktan sa pagguho ng bahagi ng kalsada. Personal na nag-inspeksyon si Vice Mayor Raymond Garcia kasama ang taga-disaster team sa mga lugar na tinamaan ng mga pagbaha. Isa sa kanilang tinignan ay kung saan nanggaling ang tubig na rumagasa at dahilan ng paglubog ng mga nakaparadang sasakyan sa isang mall noong Lunes. Inanod ang mga abonong lupa sa kalsada dahil na rin sa pagtaas ng tubig baha.
Based sa assessment, ang number one na naka-cause ng baha ay ang drainage natin, maintenance, no? Ibig sabihin, yung silt na talaga yung drainage line natin. So, nag-deploy tayo ng mga QRT, rescuers, barangay volunteers, at saka yung sa DPW na mag-massive decogging tayo within the Lapu-Lapu Road, no? Galing from sa Gaisano Country Mall papunta dito.
Sa ngayon ay nililinis na ang mga kanal sa paligid ng binahang lugar ng mga tauhan ng lokal na pamahalaan. Pinaplano na rin nila para maiwasan ang mga malalaking pagbaha sa lungsod, lalo na't apektado nito ang lahat ng mga mamamayan. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.